You, you.
What?
Um, thank you. Sabi na nga ba hindi mo ako matitiis eh. Alam mo, tama nga si Mommy. Sabi niya magkadugtong daw yung pusod natin. Kaya if, if I'm hurt, you'll feel my pain too. Sabi na nga ba hindi mo ko hayaang masaktan, Euan?
Masaya ka na?
Hindi ka ba masaya na makukuha na natin yung inheritance natin, Euan?
Sayong-sayo na yung makuha natin sa company na to, Joanna. It's all yours. But I made this promise to Dad. Na susunod ako sa'yo. And I'll protect you no matter what. Kahit nasasaktan na ako, na ilalayo ko ang loob ko kay Lola. This is the last time, Joanna.
Come on, Euan, what are you saying?
Huling beses na to na pagbibigyan kita sa mga gusto mo. You know, I hope, I hope the day doesn't come na babagsak ka and wala ako doon o kahit si Lola to catch you. I don't even know if Lola will forgive me for all of this. But I won't be tired. Hindi ako susuko. Magsasorry ako na magsasorry kay Lola. Because this inheritance means nothing if wala si Lola. Inna! Inna, kailangan natin mag-usap.
Para saan pa, Euan? Para magsinungaling ka na naman sa akin?
Hindi. Totoong finorge nila ang signature ko. And I'm sorry na hindi ko ginawang magsabi ng totoo kanina. Because, Inna, if I did that, makukulong si Joanna. And I can't break the promise I made with my dad.
Sorry, Euan, ah. Hindi ko na kasi alam kung dapat pa kitang pagkatiwalaan eh. Sirang-sira na yung tiwala ko sa'yo. Pero di ba sabi rin ng daddy mo na protektahan mo si Lola? Di ba nag-promise ka rin sa kanya na alagaan mo siya? Euan naman! Maraming beses mo nang pinagbigyan yung kapatid mo. At marami ka pang chance para protektahan siya. Eh, si Lola. Hindi ka ba natatakot? Ha? Hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa memory niya. Makalimutan man niya yung mga ginawa natin for her, mararamdaman niya yun sa puso niya. Si Lola naman yung isipin mo. Si Lola naman yung piliin mo. Si Lola naman yung protektahan mo, Euan.